Kahit mga puspin, rescued cats o kahit ano pa mang animals ay deserve po nilang magkaroon ng magandang buhay at maayos na tahanan. At dahil dyan, isang cat rescuer ang ating makakasama ngayon. Pero bago yan, panoorin muna natin ito.
Nakakapagod man pero masaya naman daw ang kanyang puso. Iyan ang say ng fur mom at animal rescuer na si Sheena Kabuyaban. Nang dahil sa pagmamahal niya sa mga hayop lalo na sa mga pusa, mayroon na siya ngayong mahigit kwarenta na alagang mga pusa. At lahat ng kanyang fur babies ay vaccinated, dewormed at kapon. Pinagawan niya pa ito ng sariling kwarto o catio kung tawagin. Tara G! At ating kilalanin si Sheena at ang kanyang mga rescued cats at panoorin ang kanyang CAThography ngayong Wednesday, Pets Day!
Ayan, kasama nga po natin ngayon si Sheena Kabuyaban at ang kanyang mga alagang pusa. No? Magandang umaga, Sheena, at welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello sir, good morning po. Good morning, ma'am.
Uy, nakakabilib naman itong iyong advocacy at passion. Paano nagsimula ang pag-rescue mo ng mga pusa? At paanong dumami sila ng ganyang karami sa iyong bahay?
Um, actually po ma'am, grade one pa lang po talaga ako, mahilig na talaga ako sa pusa. So syempre, yung eskwelahan po, ah, sa eskwelahan namin noon, maraming talagang unwanted na kuting na, na nandoon.
Mm-mm.
Kaya every time na umuwi po ako sa hapon, may bit-bit po akong pusa. Kaya hindi maiiwasang mapagalitan noon.
Ah!
Pero syempre, since cat lover talaga ako, uh, in-embrace na din po ng parents ko.
Okay.
Pag-uwi niya, may dala na siyang pusa.
Um, mm-hmm. At ah, talagang nagpagawa ka pa nung tinatawag na catio ba yung tawag doon? Yung parang ah, bahay nila, no? Parang meron silang isang room. Paano yan? Nasa loob ng bakuran niyo mismo?
Ay, actually sir, hindi po. Kwarto lang to. Actually, bahay po nila to.
Oh!
Ah, halos eto, ah, buong, yan.
Oh.
Halos pina-extend lang po namin. Tapos, ah, nasa bakuran po namin siya. Pero separate na po ako sa parents ko pe- na, na, na tumitira. Ah, bale, pusa po yung mga kasama ko.
Aba, so bahay talaga
<laughs> Sila na po yung
Bahay tal...
nila yan.
kasama.
So, Sheena, ikaw lang ang naka, na, ikaw lang ang nakikitira sa bahay ng mga pusa.
Bahay po talaga.
Mm.
Yes po, exactly, ma'am.
Grabe, ano?
Oo.
Nagigita na po talaga ako. Kasi doon lang sa taas, yun lang po yung kwarto namin.
Ah, nanga.
<laughs> Kaya, yun.
Okay. Okay, so gaano sila karami? Ilan na sila ngayon, Sheena?
Ah, ngayon po, so thirty-eight po sila, sir. thirty-eight po sila, ma'am.
thirty-eight, wow!
Mm, medyo magastos din, ah.
Yes po. Pero lahat po sila, lahat po sila kapon, vaccinated, and dewormed, dewormed na po silang lahat.
Mm.
Okay, pero yung thirty-eight na yan, lahat yan rescued cats mo?
Ah, mostly po, ma'am. Pero may mga nagpapa-rehome po kasi syempre may mga reasons po sila. Like, uh, may ay aalis po dito sa Pilipinas, ganun po.
Mm-mm.
Kaya, pero yung, yung advantage naman po is tumutulong din pa rin po sila sa mga gastusin.
Mm-mm.
Ah, okay.
Grabe, no? Tingnan mo, tatama, no? Deserve talaga ng mga alaga mo nga pusa, yung ganyang kasarap na buhay.
Kaya nga eh.
Sabi mo, papasabi na lang yung iba na sana all, ano?
Mm. So, so ibig sabihin, Miss Sheena, kapag may katulad, katulad ko may pusa rin kami, no, sa bahay.
<laughs> Yes po.
Kunwari, mag-a-abroad o magbabakasyon ka, alis ka, eh, pwedeng ipaalaga muna sa'yo?
Pwedeng dalhin sa'yo? Saan ka ba naka-base?
<laughs> Yes po, sir. As long as vaccinated, kapon, tas ligate po.
Oh, okay.
Kasi hindi po talaga ako na, ah, tumatanggap ng mga cats if may mga nagpapa-rehome po, if hindi po sila spay. Kasi syempre, nung nadala na po kasi ako nung last twenty twenty-one na nagka-panleukopenia virus po yung lahat ng cats ko.
Oo.
So, um, namatay po nung twenty-nine na pusa.
Mm.
Kasi fifty plus po yung pusa ko before. Pero ngayon, bumalik na ulit sa thirty-eight, ah, thirty plus po.
Okay.
Mm.
Ah, saan ka naka-base, Sheena? Saan yung bahay nila?
Sa Ilocos Norte po.
Ilocos
Sa
Ah, Ilocos
Norte.
Ilocos Norte,
Norte.
Malayo!
Oo.
Laoag City.
Ang lapit.
<laughs> Sa Ilocos Norte.
Um, actually, na, na-feature po ulit ako dito sa P T V for the, uh, noon, twenty twenty-one ata, ma'am.
Mm.
Mm-mm. Okay, mahirap bang alagaan yung iyong mga alagang pusa?
Mm. Oh, lalo na pag ganyan karami.
Oo, tsaka ano yung routine mo sa isang buong araw sa pag-aalaga sa kanila?
Um, ay, um, hindi naman po siya totally mahirap, ma'am, kasi di ba yung mga concerns po ng ilang karamihan or res-, uh, kapwa rescuers ko, yung mga amoy, ganito, yun talaga yung pinaka, ano, prioritize po namin na i-separate po yung public C R nila and tinuruan ko po sila na doon na lang po sila lahat, uh, magpupo or magwiwi po, sir. Yun po, doon sa part na yan, may butas po kasi doon.
Hmm. Okay, mukhang nagwawala na yung iba.
Oo, galing ano, ang galing. So Sheena, ay,
Ay, yan yung, yan yung tabatchay. <laughs>
so full-time yan ang ilang ginagawa, ang alagaan ng iyong mga alaga, or do you have other jobs? I'm curious kasi ang hirap na, talagang devoted ka dapat sa oras mo, nandyan lang sa iyong mga pusa.
Thir- thirty-eight? Mm.
Um, full-time cat mom na po ako, ma'am.
Hmm, galing.
Kasi nag-resign na po ako sa work ko before. Kasi nag-work po ako sa isang motorcycle company for almost three to three years ata yon.
Mm. Okey.
Tapos, yun, since advocacy ko talaga siya, pinorsigido ko po na magbenta ng motor, ganito, ganyan, para magkaroon ng commissions, magkaroon ng earnings para po sa mga pusa.
Mhm.
And at the same time, nagkaroon po siya ng like bonus kasi d- gamit po sa page ko, marami pong nakaka-reach ito and may mga foreigners po and taga-local na tumutulong din po sa amin.
Oh, that's
Kaya lahat
Ah.
nice, that's nice, oo.
po ng mga donations, gano'n, napupunta sa vet, bi- vet bills, pagkain nila with receipt po, for
Mm.
Mm.
transparency po.
Okay, ang galing ano.
Oo, maganda yun.
So may mga donor na naengganyo. Siguro yung mga donors na yun, mga cat lovers din.
Mm, okey. Well, since advocacy mo na rin ito, Sheena, no, yung uh, kumbaga mag-rescue ng mga pusa, I wonder, may mga iba ka pa bang recommendations kung paano natin, kumbaga, mas magiging maganda ang ating ah, lipunan para sa mga ganitong stray cats?
Yes po.
Kasi hindi naman po pwedeng alagaan mo lahat, ano, nung mga, mga nandyan lang sa lansangan ng mga pusa, even aso.
Mhm.
Ano yung ba yung mga po pwedeng gawin?
Um, yes po. Bale, yun talaga yung purpose kung bakit po ako nagpatayo ng ano, ng house nila para i-promote po yung uh, spread awareness na kailangan kung mag-aalaga ka po ng mga pusa, dapat super responsible ka. Like yung unahin yung pag-spay and yung neuter vaccine. Kasi doon naman po talaga dumadami yung mga unwanted cats sa mga daan. Kaya kaming mga rescuers po, kami yung nahihirapan.
Mhm.
Tapos kapag ano, uh, hindi naman po eh, hindi naman po lagi na may laman po yung bulsa. Kaya <laughs> yun po, uh, sana yung mga nais pong magka, ay mag-alaga po ng mga pusa, let's consider kapon and ligate po.
Mm. Yun, tama.
Mm. Meron din tayong kasama dito sa P T V na ganyan, ano?
Si Maan.
Oo, si Miss Maan Macapagal. Ang daming inaalagaan pusa. Pero ito,
Oo.
Ah,
mm, ito Miss Sheena, no? Invite mo yung mga ka-R S P natin na baka cat lovers din. So, uh, baka sila ay willing magbigay ng donor para tulungan ka na, na mag-provide yan sa mga uh, stray cats na inaalagaan mo. Meron pang social media accounts na pwedeng bisitahin sila.
yes po sir, meron po, ay yes po ma'am. Bale may social media accounts po kami. Uh, name po is CAThography. Yan po yung logo namin sa likuran.
Hmm, mm.
Bale, pin kakapatarpaulin pa lang po namin para mas madaling ma-recognize if magka, magpo-post po, ganun. Kaya lahat po dito, uh, Mga pusa po lahat na nasa cabin. thirty-eight po sila.
So thirty-eight.
Ah, sana po suportahan po ang, yes po, sana po suportahan niyo po kami and sa advocacy ko po in the near future sa, para mas ano, ah, mas mapagaan at mas marami pa akong ma-save na cats. Then rehome po. Yun po yung sa, yun po yung pinaka pinaka importante sa lahat.
Alright.
Ayun.
thirty-eight, ano? So napangalanan niya, napangalanan mo ba lahat ng thirty-eight na yan at natatandaan mo bawat isa sa kanila?
For sure.
Ah, yes po sir, Napapa natatandaan ko lahat sila. <laughs>
Oh, mga pictures ba nila yan na nasa wall? Tama ba?
Yes po. Ah, wait, ipa ipakita ko po.
Ayun, oh. Ayan ang family picture nila. Oh, di ba?
Ah, akala ko picture na may may kasalanan eh.
Oh, ang gaganda.
Mm.
Ang gaganda ng mga pusa, ano? Well, maraming salamat, ha, Sheena, sa pagbahagi ng iyong buhay bilang isang cat rescuer at fur mom sa iyong thirty-eight na mga alagang pusa.
Parang thank,
Mabuhay ka at sana ay dalangin namin na mas marami pa ang kumbaga tumulong rin sa'yo sa advokasya mong ito.
Mm-hmm.
At kaisa mo kami dyan. Thank you very much, Sheena.
Maraming salamat.
thank you, ma'am. Thank you, sir. Salamat po.